Welcome to Boracay with my love familia! Hi guys! So D I Y lang kami at on a budget. Kaya kung gusto mong malaman kung magkano nagastos namin dito, manood lang kayo! <laughs>
Wow! Jump!
Good morning, Boracay! Ano na ba ang ating ano dyan, ganap? Ay, maalon pa rin. Ayan. So, ito yung aming beach house. Good morning!
Ma'am, welcome to Magastos Island po.
Magastos Island.
Magastos, ma'am. Baka may plano po kayo mag-island hopping, pampatibay ng relasyon ng magkakaibigan. Opo, ito po yung tinatawag na island hopping with forevermore. Meron din akong banana cue, ma'am. May kasama ng banana cue. Opo, opo. Opo.
With Mountain Dew.
Banana cue, sure ka?
Opo, tapos yung...
Sure ka? Tsaka Mountain Dew?
Opo, tapos...
Magkano?
Tapos yung helmet diving ko, ma'am, may wifi na po sa ilalim ng tubig.
Ah!
Hindi na po kailangan gumamit ng data. Ganyan po katindi yung promo ko. Ilan po kayo, ma'am? Six years warranty pa naman to, ma'am. Pwede pa natin papel sa aling mo pagbabalik mo. Matutuwa kayo, ma'am, po ako yung guide niyo.
May banana Q nga, tsaka bana Mountain Dew.
Opo. Ilan po kayo, ma'am, mag-ilan na?
Sa banana boat.
Ilan kayo mag-ilan na?
Banana boat.
Siyempre, joke lang yun. Joke lang niya yun.
<laughs> Meron din akong magic banig, ma'am.
Ah, joke na lang.
Baka gusto nyo. Kaya tinawag
Magic banig.
Ay, nakalimutan ko yung panig.
kaya tinawag na magic banig, ma'am.
Anong banig? Banig na ilalatag natin.
Paghiga nyo pong dalawa, ma'am, paglabas nyo, tatlo na po kayo.
Ang alon, guys. Opo.
Ito na.
Hindi, hindi. I-check pa namin.
Meron na kayo, ma'am?
Wala pa naman.
O, ma'am, dito na. Saan yung hotel niyo, ma'am?
Ano, niloloko mo kami eh.
Hindi, ma'am. Totoo, ma'am. Baka gusto nyo kumuha ng island hopping, may mga seafoods na. Hindi na kayo bibili ng seafoods.
Ay.
A T V, ito mag-package to. Ang dami magagawa ng events. Lahat na to.
Lakas ng alon.
Oo nga, eh, grabe oh.
Hindi, wala pong alon. Wala pong alon sa kabila, ma'am.
Ah, sa pula.
Opo, sa Bulabog. Sige, ma'am, balik lang kayo dito, mama.
Apa, salamat po.
O, sige, ma'am.
Mainit kaya pala sa...
Ate, ay, magkano yan?
Pwede pa, ma'am, lumpia, ma'am, bago to.
Lumpia, magkano?
Try nga natin.
Wala, wala tayong barya. May barya ka? Patingin. Lumpiang ano yan, Shanghai? Lumpiang? Gulay?
Toge?
Ah, toge?
O gulay.
Toge?
<laughs> Gulo natin.
<laughs>
Try nga natin.
Eh, wala tayong barya.
Ah, may bar may barya ka pa.
Ay, bumibili sila tinapay, pepper, no? May tinapay siya.
Tignan mo nga, baka mainit pa yun. Ano, pandesal ba yan?
K T B C Prime Brand.
Akin, ma'am.
Ah, ano?
Pabarya po kayo.
Ah, yan. Thank you. Ito na, may barya na kami. Ah, lakas ng alon. Yan na po, Pan de Boracay. Yan, bibili kami. Ang kulit na may Boracay. <laughs>
Anong flavor to? Yung loob?
May pandesal pa? Asan? Ah, ganyan. Pero ba, kanina lang to? Walang toasted? Daming nahulog na mga puno.
Grabe yung gat na ito. Tsaka nabawasan ng buhangin.
Mm.
Saan na ito? fifty-five. Ito meron kang karatula.
Tayo.
Hindi po kami kukuha ng kahit na ano.
<laughs> Para di na mag-over. <laughs> Natawa si ate.
Wala po kasi.
<laughs>
Diba, ano, makakapagod bawat konting limang hakbang may magtatanong na naman.
Oo.
Ang hirap kaya, kapagod kaya mag-explain. Imbis na i-enjoy mo yung view, makikipag-usap ka pa.
Mm.
Ma'am, pag-landlord na po.
<laughs> Taray taho, pwede GCash. Guys, tignan nyo, meron na nagsasurfing. Ang ganda ng alon. Parang cloud nine. Pag ganun siya. Ayan, nakauwi na nga si Mother at namalengke. Worth eight thousand na yan lahat. Yempo, tahong, bangus, tapa, hotdog, crab, baka, hipon, manok, baboy, baboy. Yay! This is our lunch. Crab, hipon, spaghetti kasi birthday ni Ian. Ano to? Tahong. Puset! Wow, sarap ng sausawan. Siyempre rice and sauce ng spaghetti. Wow, sarap! Guys, mas masarap <laughs> mas masarap kumain dito kaysa sa labas. <laughs> Dahil kasama namin masarap magluto. Super yummy yan. Yee!
Three, two, one.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Happy birthday!
Wake up, sunshine, new day. Birthday wishes on the way. Candles, lights, and joy, oh yeah. Time to laugh and play. Gifts and laughter all around. Smiles waiting to be found. Happiness in every sound. Birthday girl, your crown. Happy, happy birthday to you. Here's a day that's bright and true. Cake and love.
Po kayo, ma'am. Finger heart kayo, ma'am. Flying kiss kayo, ma'am. Sabay A naman kayo, ma'am. A.
Yay! Wow!
Sumigaw kayo, ma'am. Welcome sa Boracay.
Welcome to Boracay!
Say sabi kayo, ma'am. Give me my money.
Give me my money! Naririnig ka dyan.
Say heart check kayo, ma'am.
Ha, ano heart shape? Tapos di naka-play yan.
Say haha. Tawa, lakasan nyo.
Tawa? Tawa?
Oh.
The horse. Also considered or overture sa mga maganda at mabait na mga pakulo in exploring her, the horse god. She is adorned in traditional Filipiniana attire, La Calavera Garbancera, Mectica Cihuatl, which must be acknowledged and celebrated by all. She remains the goddess of death and the guardian of human remains in the underworld. Next, we have contestant number twenty-nine. Next, we have contestant number thirty, Prince Godwin the Golden.
Now let's have contestant number thirty-one.
Ah, Diyos, ang araw siya eh. Nag-edit na eh.
And last but not the least, contestant number thirty-two, Queen Leia, Goddess of Love. The applause for all our participants. What a fantastic and amazing evening. Since the staircase showdown is done, you may now have the photo opportunity with our participants.
Uy, pa-picture! Pa-picture daw!
Tunog nun ah.
Nakakatakot siya. Kapit lang yan. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Yan, dyan tayo kakain sa Red Coconut. Yan. <laughs> Ayaw mag-ano. Yan. Diyan tayo mag-dinner.
Ano yan?
Contestant number one from Housekeeping Department, Paladino.
Ay, mga staff nila.
Contestant number one, an elf.
Yes!
Ah. Angie from F and B Department, the witchcraft. You do uh, using your broomstick, all right. <laughs> Department.
Ah. Oh. Ah, ah. Uy, matagal pa na makakarating yun dito. Woo! <laughs>
Using your body, man.
Oh.
It speaks for you, dude. <laughs>
<laughs> Oh! Woo! Ay! Nakakatakot! Ah, dadaan sa kanila. <laughs> Hala, dito sila papasok. Hala! Hala! <laughs> Hala, ikot ka. Eh. Pero konti lang ano. Yung ano lang, kabaong lang. Oo, kabaong. Ay! May tao pala! Oh! <laughs> Oh! <laughs> Oh, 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 eh, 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 eh. Woo! Sasayaw na yan! Woo! <laughs> Eat na! Yeah!
Once again, happy, happy birthday to Ian Arboleda. Asan po siya? Sir Ian, happy, happy birthday po. God bless you. More birthdays to come once again. Happy birthday, Sir Ian Arboleda.
Got an amazing fire dancers.
Ah, nakakatakot! Nakakoncentrate sa Nakakatakot. <laughs> Nakatakot. <laughs> Ay, natatakot kanina eh. Oh! Oh! Grabe! <laughs> Ah, woo! Grabe, ang haba pa ng damit niya.
Time to say goodbye. Our day was great now.
Thank you for watching all the way through.
It's time to go home.
I'm your travel genie and hope your travel wish will come true.
It's getting late. We laughed and played under the sun. Goodbye for now.
Woman in the bloody wedding dress.
Ah!